Ayan guys, good morning. Kahapon, inutos sa akin ni Papa na hakutin ko daw yung mga balinghoy na pananim. Dahil daw mabibilad ng araw. Baka daw matuyo. Kaya pinapahakot sa akin ni Papa. Tara guys, samahan nyo ako. Yan. Ayan guys. Hahakutin natin yan. Ilalagay natin yan sa kanlong. Lalagay natin yan. Ilalagay natin yan doon. Dito. Diyan sa puno na yan para hindi mainit at hindi matuyo. Tara guys. Kakaunti na lang to guys. Samahan nyo ako. Mahahaba. Ito yung mahahaba. Mag-uuling tayo ng bao mamaya. Pagkatapos. Ito yung mahahaba guys. Oh. Tatadtarin pa to ni Papa at itatanim para tayo may makuha ang mga gulay.
Meron pa dun sa may ibabaw ng Durabank doon. Malunggay pandesal yun. Napakakaunti naman ito ay. Sabi ko sa'yo ay, damihan mo. Kakaunti yung na ito pa pala. Natakluban na pala. Oh guys, oh. Kasing papayat ko ito. Tayo ay daming damo. Hirap hakutin, oh, pero natubo na. Iuugsok na lang yun ni Papa. Sabi ko ay damihan ang ating mga pananim. Nang marami-rami ang ating maibinta. Yan. Yan ay ikakat lang dyan. Hahati-hatiin lang yan. Tapos, dyan, may mga tubo-tubo na. May mga supling na yan. Akutin lang natin to. Tatapusin lang natin ito. Kita ang mga dumadaan guys na motor. Dahil malapit ito sa kalsada. Malapit talagang kalapit talaga ng kalsada. Oh! Ba?
Busy si paring. Ah, may sabong. Tapos guys, itong paligid na ito. Lilinisin natin yung mga damo-damo na yan dyan, ng mga tinabas-tabas ni Papa. Tataniman ko yan ng gabi para madami tayong pangbenta. Tataniman ko yan ng gabi. Gawa ng yan. Ay, may tubig guys. May tubig dyan. May tubig. Dyan. Tataniman natin ng gabi. Kung hindi papalarin, ay taniman natin ng kangkong. Yan.